Hold up.
Hello everybody! So, mega mega love shoutout ulit sa inyo lahat guys. So, welcome ulit sa aking YouTube channel at part 2 na tayo ng aking kwento-kwento. So, saan ba ako nag-end? So, siguro yung ikwento ko naman sa inyo yung about sa naging sitwasyon ko dito na super super duper ganda. So, isa ako sa maituturing talaga na pinakamaswerte dito sa Taiwan na kung sa sitwasyon lang din yung pag-uusapan. So, yun, muchacha lang din pa rin ang aking ano dito, ang aking trabaho. Kaso, nagkataon lang na, yun, dalawa lang, isa lang ako, nag-iisa lang ako dito dati, dalawa sila eh. Dalawa yung alaga ko. Tapos, easy-easy lang talaga. Bahala na kung maglilinis ako o hindi. Basta as long as ginagawa ko naman yung trabaho ko, nakikita naman nila na may ginagawa ko. Yun. Wala talagang bunganga yan si ama at saka si akong dati. Wala talaga, as in wala. At saka ang dami kong benepisyo na kahit na unti-unti nang nawawala, pero hindi naman sumasama yung loob ko. Kasi iba pa rin yung turing nila. Yung mga anak nila, ano naman yun eh, okay naman sila sa akin. Isa sa Singapore, ayan si Jack. Isa sa Hong Kong, si Shirley. At saka yan, yung employer ko ngayon, si Jeffrey. Super bait din yun. Kahit anong hilingin mo, umutang, wala. Parang ano lang, malaking ambag nila sa life ni tatay, sa naging journey ni tatay, kung bakit nabuhay pa ng matagal si tatay. Kasi sabi ng doktor, 'di ba, 6 months na lang daw dati yung yung parang ilalagi ni tatay. Pero dahil syempre, eh, mahal na mahal ng mga anak, so gumagawa din naman ng way para kahit paano madugtungan yung life ni tatay. So isa sila sa journey kung bakit isa si ano ito, yung naging yung bahay, pamilya ko dito sa Taiwan. Isa sila sa mga naging sangkap para mabuhay pa ng matagal si tatay. Ayun. So, ano tawag dito? About sa benepisyo dito, ang dami-dami kong benepisyo. Ewan ko kung mayroon akong separate na kinuha ni akong ng, ano tawag doon? Insurance. Yun. Ewan ko kung, <laughs> hindi ko lang alam kung binabayaran pa yan hanggang ngayon. So, may separate maliban sa insurance talaga sa work. May kinuhanan niya talaga ako ng insurance din dito na Ano, tapos, bawal ako mag-overnight. Isang beses lang ako mag-off. Pwede naman ako. Mayroon kaming ano nun eh, mayroon kaming pinirmahan nun. Nasaan na kayo? Sana maano yun, no? Sana makita ni Jeffrey, yung amo ko ba, mayroon kaming kasunduan ni Akong dati na yun yung sahod, ano tawag, yung sahod na binibigay sa akin is 20 dati, di ba? 20, sarado 20 yun. Tapos, naging ano tawag dito, nung medyo ano na, naging 25. Pero hindi ko sinasabi yun kay ano, kay Sherry, kay hindi alam yan ng agency kasi may ano yun eh, sa amin lang yun ni Akong eh. Tapos pagka umuuwi ako, free ako yan sa ticket, free. Tapos binibigyan pa ako niya ni Akong ng 20,000 bawat uwi ko. Tapos pag Chinese New Year, binibigyan niya talaga ako niya ng 30,000 tapos 20,000. So automatic kay Akong 50,000 talaga yan natatanggap ko ng every Chinese New Year. Pero ngayon, syempre, nag-iba na kasi syempre, hindi na siya yung aking amo. Pero naaalala niya pa rin yung kung ano yung, kung magkano yung bigay niya. Kasi nililista niya yun eh. Kahit pag alam yung Chinese New Year, may nakalagay talaga dyan, Joy, 30,000. <laughs> Ganun. Ay, nako, kaso syempre, okay lang yan. Hindi ko na ini-insist or inaano. Hindi naman pera yung ano. Importante yung pakikitungo pa rin nila, di ba? Yung kung gaano ka kaluwag, kung gaano kabait naman sila sa akin. Kasi, hindi, siguro dito sa Taiwan, bihira lang yung kagaya nila na nauutangan ko talaga. Grabe. Ang laki-laki ng na ano ko dito, na utang. Lalo na nung nagkasakit talaga si tatay, nagka-COVID si tatay at saka si nanay. Wala akong ano, iiyak lang ako niyan kay akong minsan, oh, anong problema, to, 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 yun, ganun. Hay, Diyos ko, basta marami mang nawala ngayon na mga benepisyo, pero hindi naman, ano, ganun talaga, no? Walang forever nga, sabi nila. Hindi naman lifetime, ganun talaga yung sitwasyon. Pero sabi ko, minsan nasabi ko na lang sa sarili ko, sana makita yung papel na may sulat namin ni Akong na ganon, na kung ano yung mga, yung sinusulat ni Akong ba, para naman at least para kahit paano, alam ni Jeffrey, di ba? Tapos lahat, pagka nag-medical ako, pagka nag-process ako ng mga kung ano-ano, kay Akong lahat yun, wala akong ano. Basta hindi ko, yung kondisyon lagi, walang overnight, walang overnight. So, ito na guys, yung Konti ngayon. Konti lang yung budget namin ngayon. 23, ay hindi. Nung January, malaki yung 33,882 yung budget namin ng January. Nung February naman, kasi Chinese New Year, nandito si Jeffrey. So, ano lang, 27,807, ay, January ba to? 23,879. Kailan to? Ah, December! Ah, nung December pala to, ang 34. Tapos January is 427 ang January. Tapos ngayong February, asan yung February? 23! Kunti lang yung February kasi ano, nandito si Jeffrey. So, kahit paano, ano, may sa labas kumakain, nag-o-order. So, ngayong March, binigyan ako ng 30. So, titingnan natin kung mauubos natin to ang 30. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Yan. Ito yung budget namin sa February. Kaya pag na-short ako, may kuot-kuoton ako ba? May kuot-kuoton. Kung ma-short, <laughs> may kuot-kuoton ba? So, kailangan, syempre, may resibo din yun, guys. Diba? Hindi pwede. So, ganito yung aking work. Lista-lista lang luto. Kasi may nagbabantay na kay Akong. May nagbabantay na kay Akong ng tatlo na kami dito. Tatlo. Isa sa umaga, isa sa gabi. Kaya ako nagluluto na lang. Ako naglilinis na mamalengke. Ayan. So, tago na muna natin to, 30,000. Kaya sino pwedeng umutang dyan? So, yan lang guys. Maraming salamat sa pagtsatsaga. Ayan, thank you so much. Mag-bye ka nga, my loves. Hindi ako makakoncentrate. Alam nyo ba guys, nakailang ulit ako kasi hindi ako makakoncentrate kasi si Jack, kahit na wala yan ha, walang video. Walang video yan. Pero ramdam na ramdam ko na pinapanood niya ako, giatay siya. <laughs> Kaya hindi ako makakoncentrate. <laughs> Nakailang ulit ako. Ewan ko. Kaya hindi ko alam kung anong kalabasan yan. Kasi nandyan yan. Ay, nako. Sabi ko nga, wag niya akong panoorin kasi hindi ako maka-concentrate. Pero hindi ko naman siya nakikita, pero parang ramdam na ramdam ko na tinitingnan niya ako. Siguro pinagtatawanan ako niyan. So, bye everybody! Ingat po tayong lahat. Mwah! Thank you for watching!